Pinukpukan sa 33rd Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na mapagtibay ang isang ordinansang isinasaayos ang pamantayan ng paniningil para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay sa mga post-harvest facilities na pag-aari ng provincial government. Sa ilalim nito ay maniningil ang pamahalaang panlalawigan sa mga magsasakang magpapatuyo ng palay sa Nueva Ecija Provincial Government Grain Drying Facility and Research Center na nasa Palayan City at NEPG Rice Mill Complex na nasa Guimba ng halagang 1 peso and 40 centavos per kilo. Nagkakahalaga naman ng 1 peso and 30 centavos per kilo ang sisingilin sa mga magpapagiling ng palay sa NEPG Rice Mill Complex.
Mura po yan sa ngayon. Yung 1.40 per kilo ng drying ay mura sa lakaran kasi tumaas po ang kuryente.
Gusto lamang po linawin ng Sangguniang Panlalawigan na tayo po ay maglulunsad ng ganitong halaga na ninanais natin na sa mas mababang halaga tayo makapaniningil kumpara sa mga pribadong mga rice miller para matulungan natin ang ating mga magsasaka. So, ito po yung halagang nabanggit.
Nauna nang ipinaliwanag ni Acting Provincial Agriculturist Doc. Jopet Agliam sa 32nd Regular Session na may dati nang basihan sa paniningil ang drying facility na nasa Palayan City na nagkakahalaga ng 45 pesos per sako ng palay. Ngunit bunsod anya ng inflation ay itinaas na ito sa 1 peso and 40 centavos bawat kilo.
Dito po sa ating Nueva Ecija Grain Drying Facility ay meron po tayong dating basihan pananingil na 45 peso per bag. Pero alam naman po natin na due to inflation po ay nagsitaas na po ang lahat. Kung kaya po nag-canvass po kami o kumuha po kami ng mga datos survey at ayon po nasa tulong na rin po ng accounting office ay ang rekomendasyon po nila ay itaas na po ng 1.30 ang milling at ang 1.40 naman po yung drying. Higit na mas mataas po ito kaysa sa kasalukuyan nating sinisingil ngayon na 45 pesos per bag. Per kilo na po tayo ngayon, hindi po tulad ng dati na per bag.
Sinabi din nito na maging ang National Food Authority na naatasan ni Pangulong Bongbong Marcos na mamili na rin ng basang palay sa mga magsasaka ay maaaring gumamit ng mga pasilidad na ito. Inaasahan ni Ani Doc Agliam na magagamit at makapaghahatid na ng serbisyo sa mga mamamayan ang rice mill sa Guimba sa darating na anihan. Kasama si Jerome Tiquia, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.